Nung ako po'y nagkasakit, hindi ko na po masyado nabibisita ang puntod ng inyong ama, senyor. At may pasabi po sa akin si Kapitan Tiago noon. Siya ay nagpagawa ng isang espesyal na nicho para po sa inyong ama. Para na yan. Pero bago po ako nagkasakit, ako nagtanim ng mga maraming halaman sa kanyang puntod. At ako rin po ay gumawa ng isang espesyal na krus. Nasa dakong iyon ang krus na aking tinutukoy, senyor. Ginoo Sepulturero! May nakita po ba kayong krus sa isang libingan?
Isa po bang malaking krus?
Opo, may isang debuhong nakaukit sa gitna nito.
At maraming tanim na halaman?
Opo.
Ay, wala na po. Ngunit, akin ang sinunog.
Sinunog?
Bakit po ninyo sinunog?
Utos po ni Kurang Malaki.
Sino ba ang kurang malaki?
Kilala siya na lahat. Yung namamalo, si Padre Garote.
Maituturo mo ba sa amin kung saan ang libingan? Malamang alam mo pa yun dahil isang taon pala nakakalipas kahit wala na ang krus.
Sa lugar na yan, meron akong nilibing na isang babae. Mga ilang linggo na rin nakalipas nung pinahukay sa kanya ni Padre Garote.
Anong ginawa mo?
Sabi niya, ilibing ko raw sa libingan ng insect. Ngunit napag-isip-isip ko na imbis na ilibing siya sa libingan ng insect, mas mabuti nang malunod ang bangkay sa ilog.
Turo mo sa akin kung sino ang Padre Garote na yan!
Hindi ko po alam. Sa tingin ko nasa seminaryo niya.
Patawad. Senyor!
Anong ginawa mo sa bangkay na aking ama? Anong ginawa mo?
Baka nagkakamali po kayo. Wala po akong ginawa sa inyong ama.
Anong wala?
Wala po.
Magsabi ka ng totoo!
Wala po talaga. Baka yung pinalitan kong pare may kagawa nitong lahat.